Habang nakaharap kami ng kapatid ko sa Ouija board, sabi ko, "May naririyan ba?" Hindi pa kami tapos magtanong nang biglang
Nagpatuloy siya sa paglalaro kahit huminto na ako. Pero narinig ko siya. Sumigaw siya ng malakas. Pagbaba ko, nakita ko siya. Hawak-hawak na ang leeg niya. May sugat na parang
Ang mga kwentong ito ay hindi basta-basta kwento lamang. Ang Ouija board ay hindi laro. Minsan, hindi mo alam kung sino ang kausap mo at kung ano ang kapalit ng mga tanong mo. Kaya mag-ingat kayo.
Gusto mo ba manalo ng mga rewards sa bawat video na ating ia-upload? Ako po ay may mga tanong sa dulo ng ating mga video. Kaya siguraduhin na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa bawat video na ating ia-upload. Malay mo, baka ikaw na ang susunod na mapili ko para manalo.